Mag-unbox tayo muli ng Military Anti-Shock para sa Galaxy Note 9. Ayan, tinatalupan na po. Pinakita yung level kung saan binili. Muli ay binuksan ang inner plastic. Oops, may balot pa muli. Pinakita ulit. Binaligtad pa. Yan, tuluyan ng wasakin yan. Yan, na-reveal pa po natin ang Military Anti-Shock para sa Galaxy Note 9. Ayan, meron pa siyang stand sa likod. Oops, pinakita ulit. Sample, sample. Sample naman. Pakita mo. Pinakita yung dating cover, tinanggal. Pinakita yung modelo. Tapos, isinalpak sa bagong cover. Sabi ko, sample. Sample na. Kung ano-ano pang ginagawa mo. Alam ko, Note 9 yan. Sige, sige na. Oh, dali. Oh, i-mostra mo paano gamitin. Yan, ang taas naman. Yan, yan.